Kaway-kaway sa mga mahilig magtanim ng gulay. Isang mapagpalang araw po sa lahat. At muli po tayo nagbabalik upang talakayin ang mga pananim na madaling anihin. At sa araw na ito, ang atin pong pag-uusapan ay tungkol sa talong. Ang talong na may scientific name na Solanum melongena esculentum ay isa sa mga pangunahing gulay na malawakang itinatanim sa Asya, partikular na sa Pilipinas. At narito ang mga bagay na dapat tandaan sa pagtatanim ng talong. Una ay ang angkop na lupa at klima. Gumamit ng mabuhaghag at luwad na uri at tekstura ng lupa na mayroong antas na pH na 5.5 to 6.8. Nangangailangan ang talong ng 35 to 40 mm ng tubig bawat linggo. Ang talong ay sensitibo sa pagtaas ng tubig o baha at mahalumigmig naman sa yugto ng pamumulaklak at pagbubuo ng bunga. Nangangailangan ito ng temperatura na 20 degrees Celsius to 30 degrees Celsius sa pagpapatubo ng punla. Samantalang sa paglaki nito ay 21 degrees Celsius to 30 degrees Celsius. Pangalawa ay ang pagpili ng binhi. Ilan sa mga dapat isaalang-alang ang mataas na pagbunga, lokal na kondisyon tulad ng klima, kakayahan na labanan ang mga pangunahing sakit at peste, at demand sa merkado. Pangatlo ay ang paghahanda ng punlaan. Ang isang ektaryang lupa ay nangangailangan ng 100 gramo ng buto. Ang isang gramo ay mahigit kumulang na 250 na buto. Ibabad sa malinis na tubig ang buto ng magdamag at patuyuin ito bago itanim. Mayroong dalawang pamamaraan sa paghahanda ng punla ng talong, ang seedbed method at paggamit ng kahon o tray potlets. Mga pamamaraan sa seedbed method. Pumili ng lugar na nasisikatan ng araw, mayroong maayos na daluyan ng tubig, malapit sa mapagkukunan ng tubig at may harang sa malakas na hangin. Suyurin ang lupa hanggang sa maging mabuhaghag ito. Gumawa ng kamang punlaan na may sukat na 1 metro by 10 meter at may taas na lupa na 15 cm. Diligan ang kamang punlaan bago ito taniman. Ilagay ang mga buto sa mga tudling na may layo na 5 cm at takpan ito muli ng lupa.
Mga pamamaraan sa seedling tray potlets. Maghanda ng lupa na may halong ratio na 1:1:1 na garden soil, carbonized rice hull, at compost. Ilagay ang potting medium sa seedling tray. Maglagay ng isang buto sa bawat butas ng seedling tray o potlet na may lalim na 1 cm. Diligan ito pagkatanim. Ang pang-apat ay ang pangangalaga sa mga punla. Diligan ang mga punla tuwing umaga at iwasan ang sobrang pagdidilig sa mga ito upang maiwasan ang damping off at panghihina ng mga punla. Magbawas ng mga punla pagkalipas ng 3 hanggang 5 araw pagkasibol nito. Isang linggo bago ito ilipat tanim. Dahan-dahang ilagay ang mga punla sa lugar na nasisikatan ng araw. Ang panglima ay ang mulching. Ang mulching ay isang paraan kung saan kinokontrol ang pagtubo ng damo, pinapanatili ang halumigmig ng lupa. Nakatutulong din ito sa pag-iwas ng pagguho ng lupa at pagtagas ng pataba, gayon din sa pagtaboy ng mga insekto. Maaaring gumamit ng plastic na mulch o mga materyales tulad ng tuyong coconut coir, dust, rice straw o rice hull. Ang pang-anim ay ang paglilipat tanim. Ilipat tanim ang punla pagkalipas ng 30 to 35 na araw pagkatanim o kung may mapapansin ng 3 hanggang 4 na dahon. Ang pangpito ay ang patubig. Diligan ang mga kamang punlaan na mayroong plastic mulch 2 araw bago ito paglipatan ng tanim. Ito ay paraan upang mapababa ang temperatura ng lupa bago ito taniman. Sa panahon ng tag-init, magpadaloy ng tubig sa ika-7, ika-21 at pang-30 araw pagkalipat tanim at sundan ito tuwing ika-10 araw. Tuwing panahon ng tag-ulan, maaari itong patubigan kung kinakailangan. Ang pangwalo ay ang paglalagay ng pataba. Inirerekomenda na magpasuri ng lupa upang malaman ang tamang uri at dami ng pataba na gagamitin. Ang pangsyam ay ang pamamahala sa damo at pruning. Sa taniman ng talong na walang mulch, tanggalan ng damo ang taniman o magbungkal ng mababaw papalayo sa ilalim ng halaman sa ika-14 days na araw na pagkalipat tanim at dagdagan naman ng lupa ang ilalim ng halaman sa ika-21 na araw pagkalipat tanim.
Tanggalin ang ilang sanga at dahon ng talong upang magkaroon ng daloy ng hangin at mabawasan ang pagkakaroon ng sakit. Ang pangsampu ay ang pamamahala ng sakit at peste. Ang pangkaraniwang pesteng kulisap ng talong ay fruit at shoot borer. Ang pangunahing sakit naman nito ay bacterial at fusarium wilt. Maiiwasan ang peste at sakit na ito sa pamamagitan ng pagpapanatili ng kalinisan ng halamanan, paggamit ng mga uri ng talong na may kakayanan na makaiwas sa sakit at peste, at pagpalit ng tanim or crop rotation. Kung ang halaman naman ay may sakit na, kinakailangan itong bunutin at sunugin. At ang panghuli ay ang pag-aani. Nagsisimula ang pag-aani ng talong pagkalipas ng ika-40 hanggang 50 na araw pagkalipat tanim o depende sa variety ng talong na iyong tinanim. Anihin ang mga bunga sa umaga at iiwas ito sa araw, ulan o anumang bagay na makakasira dito. Ilagay ang mga ani sa plastic bags na may butas upang makapasok ang hangin. So hanggang dito na lang po ang ating video at sana po ay may natutunan kayo ulit. At abangan po ninyo ang iba pang mga halaman na madaling anihin na ating tatalakayin po sa mga susunod nating video. Ingat po!